Nandito ngayon tayo sa Bocaue.
No.
Lulumboy.
Eat like McDo.
Ha?
Eat like McDo.
Chicken McDo. Ayun o.
Eat like McDo.
Baha.
Eat like.
Slide. Hindi tayo kakain ngayon sa McDo. Pag nagkumain na lang tayo sa McDo, saka tayo mag-slide. Saka ka mag-slide. Kasi puro na lang tayo McDo. Paminsan-minsan lang tayo kakain ng McDo. Ala, baha. Naghahanap kami ng bike shop. Papagawa namin yung bike. Marami pa rin kalsada na hindi madaanan. Kaya stay na lang muna kayo sa mga bahay nyo. Baha. Ayun o, baha o.
Eat.
Ha? Uhuhu, baha. Nandito kami ngayon sa Turo, Governor Halili. Naghahanap kami ng bike shop na bukas.
Us.
Sana may mahanap kami ni Butotoy.
Wings. Rain.
Ha?
Wings.
Ano?
Wing, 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 wing.
Train, train? Sumakay ka sa train?
Ay. Yes.
Pag nagawa na yon, sakay tayo. Toll gate ng Bocaue. Wala namang traffic. Tapos sa NLEX, wala na rin traffic.
Kaso sa MacArthur, baha. Pupunta sana kami ng Marilao, baha. Baha sa MacArthur. Wow, walang ka-traffic-traffic dito ah. Walang traffic.